Bali, ito po yung aking nalinis, guys. Tapos, kinabit ko na rin po, guys. Pinakabit ko na po ito kay Lolo Diling kanina. Yung papa po ni Puti. Yan, itong picture namin ni Langga, nandito po siya. Pagpasok ng pintuan, ito agad yung makikita mo. I mean, pagpasok syempre ng pintuan, yun muna makikita. And then, after nito, kapag naglingon ka, ito na makikita mo, tsaka ito po. Aking silver play button. Ayan. Tapos, ito po yung bigay sa akin ni Langga. Tapos, ito po, guys, mga award natin nung grade 11 at grade 12. Then, yan. Yan, guys. Bulok na pala, guys, oh. <laughs> Astig na. Yan, guys. Kasi, guys, kaya ganito yung kwarto ko. Gusto ko po laging arrange. Tsaka gusto ko laging maaliwalas po yung kwarto ko. Nagiging magulo lang po siya kapag yung marami po akong ginagawa. Pero ngayon po, kailangan ko po maglinis talaga ng aking kwarto para naman po maayos, maganda. Tsaka hindi po nakaka-stress tingnan. So, yun po. Tsaka na, ano po, nasanay po kasi ako nung bata po ako. Lagi po kami naglilinis ng bahay po. Kaya po, yun, hanggang dito, nadala namin, hanggang paglaki namin, nadadala namin yung pagiging malinis sa bahay. So, yun po, guys. Diyan ko na nilagay yung ano ko, yung dalawang teddy bear. Para design siya. At saka, andito yung aking mini speaker kasi mahilig po akong kumanta. Tapos, yan po, kumanta para dito lang sa bahay, pag boring. Tsaka ito, guys, yung pinaka-favorite kong ano, ilaw. Kasi maganda siya pag ano, kapag patay na lahat itong ilaw, guys. Patay natin. Ganyan lang siya, guys. Wait lang ha. Ay, maganda siguro kung ano. Ito ang papatayin natin. 'Di ba? Ganyan po siya, guys, kapag ano, may moon po siya. Yan. Ganyan lang po ang itsura niya kapag yung matutulog na po ako, guys. Yan po. Hindi naman po kalawakan tong kwarto ko, pero okay lang po yan kasi ako lang naman po dito ang matutulog. So, bali, ikabit na natin, guys. Yan. Ano lang, nilalagay ko lang siya dito. Nilalagay ko lang ito dito kapag yung, ano, kapag yung matutulog na po ako. Pag gusto ko pong pailawin to, guys, nilalagay ko po yan dito. Pero inaalis ko rin po yan, guys, kasi upuan po yan. Yan, diba? Nilagyan ko na rin po ng punda itong, ano, itong upo-upuan. Kasi pag dito po mismo nag-upo, masakit po sa puwet. Kaya nilagyan ko po ng ganyan. Diba? Yun po, guys.